So, hello everyone! Mega mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. So, for today's video, papakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng simpleng gulay na may shrimp. So, una kong ginagawa is pinapakuluan ng ating kamote. So, pagkatapos medyo lumambot na yung ating kamote, ilalagay natin ang ating sibuyas and then takluban natin for just like 2 minutes. And then, after 2 minutes, ilagay naman natin ang ating another batch of vegetables, which is string beans. At saka itong isang beans niya is imported from India. So, may taste siya na parang sitaw na medyo mapait-pait, pero masarap siya. Masarap siyang isama dito sa like bulanglang style or sinigang style, whatever. And so, ayan o. So, after nating pakuluan ng ating beans, yan, medyo malambot na yung ating beans. Ang sunod natin gagawin is ilalagay naman natin ang ating next vegetables, which is ang patola. Okay. So, ang patola, napakabilis lang maluto niyan, guys. So, it takes also 1 to 2 minutes bago lumambot ang ating patola. So, ayan. So, ayan, malambot na ang ating patola. Makikita niyo naman ninyo, ang bilis lumambot talaga ng ating patola. And then, mix up lang natin siya ng konti. And after that is, maglalagay naman tayo ng ating condiments, which is ang ating salt and pepper. So, wala kaming patis or something na medyo magbibigay ng aroma. Yung patis, maganda yan sa ano, sa gulay. Pero konti lang. So, paminta at salt lang tayo. Tsaka, ilalagay ko na rin ang ating Knorr powder, which is pang sinigang sa gabi. <laughs> So, di ba parang nagsisigang din ng baka or baboy or kung ano mang buto-buto. So, ayan, napakasimple lang guys ng ating lutuin. Napakasimple lang. Alam ko, madali lang ito para sa inyo. Kayang-kaya nyo lutuin din ito. And then, mix up lang natin para kumalat yung lasa ng ating condiments. So, after that is, takluban natin ng konti. Yan. Saglit lang. Like, 1 to 2 minutes lang. And then, after that, so makikita natin luto na talaga yung mga vegetable. Ilagay na natin ang ating hipon. So, konti lang hipon ang nilalagay ko guys kasi pag masyadong madami, medyo masakit sa batok yan. <laughs> So, lalagyan natin siya ng mga 8 pieces pampalasa. So, dalawa kami kakain yan. So, tig-apat kami. O, di ba? Okay na yan. Basta may lasang hipon, okay na yan.
And then after that, ayan. Kunti lang guys, huwag niyong lulutuin todo yung ating hipon kasi pag lulutuin siya ng matagal, medyo mag-shrink siya, hindi mo na malalasahan yung natural taste ng hipon. So ayan guys, oh, luto na, luto na, luto na. Luto na ang ating gulay na may hipon, sinigang na hipon o whatever, sinigang na gulay, whatever. <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag dyan exactly. So ayan, yan ang aming simpleng tanghalian guys. Hindi na kami kakain ng kanin yan. So ito na ang pinakang magiging lunch namin. So igop-igop sabaw guys. Nako. Solve na solve na kami dito sa mga nagle-less dyan ng mga taba, nagbabawas ng mga taba. Ganito mga kainin ninyo guys. Iwasan nyo yung mga carbs or mga pasta or anumang nakakapagpabigat ng weight. So ayan oh, napakasimple. Napakasimple at napakasarap na pananghalian. So mainit-init pa, kita nyo naman, no? So pag nakakain kayo ng isang ganyan, isang bowl or isang mangkok, as in solve na solve na ang inyong lunch. So ayan, no? Kita nyo naman ang ating sabaw at medyo ano ba yun? Medyo slurry ang dating, ano ba ang tawag niya? Parang ganyan. So ayan. O, diba? Ready na ang ating lunch guys. Enjoy, enjoy!